Tapos suka pa kayong bubong na. So yun mga idol, magandang magandang tanghali. Update naman tayo ngayon dito sa may Paralaya Project. Tara po. So yun po yung perspective view natin dito sa may Paralaya. So bali two story siya. So yun po yung kanyang mga uh, interior design sa loob. Tara, pasok po tayo. Kami ba tsinelas na pambata dito? <laughs> Saan po mga idol, dito tayo ngayon sa may uh, Salas. Saan po si Gani? Sa si Adrian. Adrian, sino makakasama mo dun bukas? King Paralaya, King Plaza Luma. Na?
At bagay dapat.
Wow. Balok pa ako na makatameto. Ay, naku, may pa kuma.
Wala na sinabi ko. Kumain na. Sinabi ni Ma.
So po, akit muna tayo dito sa taas. So bali ito nga hagdanan po natin, kahoy po yung magiging step natin dito. So yun, valid. two inches po yung kanyang kapal. So yun o, bali naka-tiles na po tayo dito sa ating mga kwarto. So ganda ng combination pa rin natin. Light brown. So halos patapos na po yung pagtatiles natin sa mga kwarto. So yan po yung pambato natin, oh, si Tagalog. So dito naman po, inasetahan pa nila yung ating firewall. Ay, bali, tatlo silang nagtutulong-tulong dito.
Tara po, uh, baba tayo para makita po natin yung paligid ng ating uh, project dito. So, bali ito po is one hundred eighty-nine square meter total lot area. Bali two story po ito na three bedroom. Meron po siyang uh, C R sa taas at meron din po tayong C R dito sa baba. So bali yan po yung mga built-in cabinet natin. Tapos meron pa tayong maluwang na space dito sa may bandang likuran natin. So bali, okay, by next uh, week or second week siguro makakapagpatayo na tayo dito. Pa-jetmatic po tayo dito. Bali magtatanim tayo ng uh, tubo para sa uh, poso natin. So po, napakaganda ng uh, kapaligiran natin dito, no? At presko po yung hangin. So mga idol, tapos na tayo dito sa may uh, Paralaya San Agustin Sur project po natin. So balik tayo ng Plaza Luma. So tingnan naman po natin kung ano na yung ginagawa nila doon.
Oy! Ano?
So halos yan po, puting-puti na yung ating pang ibaba.
Bili ka ng kape mo.
Alas dos pa lang, kape na. Ah, tara po, samahan niyo ako sa may uh, Plaza Luma naman tayo magpupunta. So bago po pala tayo tumuloy doon, uh, pick upin natin yung klaseng gatoy natin sa bendingan. So nagpa-bend po tayo ng uh, klaseng gatoy natin kasi para sa taas. So tara po, punta tayo ng kabilang project. Ito na ko rin.
Wala akong TikTok, wala rin TikTok rin.
Naalala ko yung TikTok, YouTube po, Facebook.
Wala akong TikTok. Wala pong Facebook kaya ay nakakan.
Kaya pin eh. So ayun po mga idol, dito tayo kay R N E Tinsmith Bender. So kunin po natin mga gutter na pinagawa natin. So po mga wall flashing para po dun sa taas.
Idol, shout out.
<laughs> So sa mga gusto pong magpagawa ng uh, mga gutter yan, dito kayo pumunta sa R N E Tinsmith Bender. Along the highway lang po yan dito sa may Barangay Kakutod. So po, pipick upin lang natin yung mga flashing gutter natin para bukas mailagay nila. Ngayon po kasi medyo mainit na at titry natin to bukas ng umaga. So ngayon mga idol, dito na tayo ngayon sa may ano, uh, Plaza Loma Project. So yun po yung mga pinikap natin na flashing gutter para gagamitin natin dun sa may taas. So bali yan si Rico, nagbibitse siya ng gagamitin pang plastering nila bukas. Si Sedi naman po, nililinis na yung ating uh, garahe kasi nilagyan niya ng grout yung uh, mga pagitan ng ating C R, uh, ng ating tiles. So yun po yung uh, finished project natin dito. So bisitahin po natin sa loob. Ah. Yan yung may, may mga paritat-ritats pa po tayong ginagawa dito kagaya ng paglalagay natin ng grout sa mga tiles. So bali dito sa C R natin yan, naglalagay si Jomer ng grout sa mga tiles natin. So ito po, nalagyan na niya, nalinis na. So yung beads na lang po yung uh, nilalagay niya. So ito po yung uh, bali ang uh, project natin na built and sale project po na ready to, uh, to sale na siya. So may mga built-in, built-in cabinet na rin tayo, ilaw. So wala lang po natin dito yung uh, center light. So sa mga, mga makakabili, sila na lang po yung pipiliin na kung anong klaseng center light yung uh, kanilang ilalagay. Ganun din naman po dito sa kabilang kwarto natin. So dito hindi na, na, hindi na tayo gagamit ng center light dyan. So yan po, bali may mga built-in cabinet din sila. Kaya po sa mga makakabili nito is ready to uh, lipat na po sila. Dito man po wala tayong center light, pero meron tayong uh, cove light doon, pin light. Same same lang po yan. Tapos dito naman po tayo sa may kitchen. Bali yung wala lang natin yan dito, lights ng bar counter natin. So dito meron na tayo exhaust para kung sakasakali mga magluto po sila. Meron din tayong switch ng ilaw dito, yun oh.
So umaandar na po yung tubig natin dyan. Baga sa ano, ready na po talaga yan. Meron na siyang tubig, kuryente. So yung titira na lang po ang kulang. So sa sukat na one hundred thirty square meter, meron po tayong dalawang kwarto, isang C R, tapos isang uh, garahe. So yan po yung ilaw din natin dito. May cove light tayo, pin light. Pagtulungan nyo na lang linisin ang buo to. No? Yan ay, gagrout pa rin yan. No? Ilabas na yung mga karton na yan, kaya lagay na lang doon sa kabila.
Tatapon ba to?
Lagay nyo lang sa kabila muna, baka hanapin pa. So yun po yung update natin sa dalawang yun na dalawang project natin, isa sa Paralaya at isa dito sa may uh, Plaza Luma na halos pata tapos na po itong isa natin ito na ready to sale na nga po. So mga gusto mag-inquire po, P M lang kayo para po mapag-usapan natin kung uh, paano po yung pagkuha ng property dito. So ayan po, magandang magandang hapon po sa inyo mga idol. Ingat po kayo lagi at God bless po sa inyong lahat. Hanggang sa susunod na video, sana po huwag kayong magsasawang sumuporta sa Team Arayat Builders ng Arayat, Pampanga. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo.